Kain nyo talaga.
When I open my eyes and there you are. Ah, kita ba? Inggit ka, no?
Hindi ako naiinggit.
Inggit ka, no? Inggit ka, no?
Hindi ako naiinggit.
Nangagaw ka ng papa, no?
Hindi ako naiinggit, kuya. Masarap yan, kuya.
Masarap. Gusto mo subuan din kita?
Ayaw ko.
Tadyak.
<laughs>
O, kausapin mo siya. Papa ko.
Ay, kuya.
Hello.
Kuya, may tatanong sana ako eh.
Yes.
Nasaan lugar na to?
Ulonggapo po.
Olongapo?
Yes.
Ba't ganyan kayo magsalita, kuya? Parang nakaka ano naman kayo eh.
Hindi nga namin pinapahalatang bakla kami eh.
<laughs> Bakla kayo? Bakla pa pala kayo?
Siyempre, alam mo kasi, we're proud members of L G B T. You know, hindi pa ba halata?
Hindi, hindi ko halata eh.
There was a time in my life when I opened my eyes and there you were, ah, di ba?
Ang galing niyo kumanta.
Tapos, siyempre,
Sama kaya kaya kayo ng tawag ng ano, kabaklaan.
tawag, habulin kaya kita ng hayop.
Oh, hindi kuya, hindi kuya.